Yung ano, ay sorry.
Hmm?
Yung batok po, tapos yung lower back, tapos gitna.
Gitna. Ano nangyari sa'yo? Ba't masakit yung buong likod mo?
Hindi ko po alam sir, lagi po kasi sa biyahe. Mekaniko po kasi ako eh. Tapos puro po ako home service, ganun.
Kaya sumakit na siya.
Opo, tapos matagal na po ito eh.
Bata mo mekaniko, mukha kang bata pa.
Opo.
Anong tinitira mo? Motor? Sasakyan?
Sasakyan po.
Bikes?
Turbo specialist po.
Mag-abroad ka tapos mag-establish ka ng ano. Dito kasi, para mas magano ka pa.
Pero sir, ah, sige po.
Pagka nakapag-abroad ka, makakahawa ka ng mga supercar. Pag nakahawa ka ng supercar, malaking bagay. Tandaan mo yan.
Pero more on diesel po ako eh.
Kahit mga 2 taon lang.
Truck diesel.
Ang mga mahawakan mong mga diesel doon, yung mga malalaki pa.
V6, V8. Mga truck.
Oo, yun ang maganda kasi dito daming truck eh.
Mm. Ah, gumagawa ng truck dito.
O yun. Malaki nga yung experience mo, bata ka pa. Pagka nakahawa ka ng mga modelong ano, mga modelong truck. Diesel specialist dito. Okay yan. Tapos magtayo ka ng sarili mong...
Ako po may-ari mismo.
Oh, ayos pala. Very good ka. Eh, hindi mo na pala kailangan mag-abroad. Dito ka na lang. Kung ikaw ang may-ari. <laughs> Akala ko, nagmi-mekaniko pa lang eh.
Hindi.
Eh, malaki na pala ang ano mo. Hindi, very good ka. Gabayan ka pa. Sana lumawak pa yung ano mo. Relax lang. Salansanin natin yung katawan para manatili kang healthy. Tayo ka. Mukha ka pang bata. Ilang taon ka na ba?
23 po.
Oh, laki. Pag 30 mo, malaking malaki na, malayo na narating mo. Yung 7 years na lilipas. Tagilid ka, idol. Higa kang patagilid. Saan ka natuto, idol?
Actually boss, ano eh, experience lang din.
Experience lang. Okay, very good. Kabilang side. Gusto ganito. Marami ng B12 ngayon na lumabas eh. Nakakahawa ka na ba ng B12?
Hindi pa ako nakakawak ng mga V-series, puro inline lang.
Ah, okay. Dapa ka.
Diba?
Paano ba?
Sakto mo yung mukha mo dito sa butas niya.
Shoot mo yung mukha ko dyan. Di ba yung mga giga na truck? Yan, B12 na yung mga yan.
Opo. 16 pa lang nahawakan ko, puro inline. Mga 6BG, 6BG.
Medyo maliit pa yan. Pero maano mo rin yan. Sabi ko, sa loob ng 7 taon, baka mayaman na mayaman ka na, no?
Sana nga ito.
Ano lang, consistent lang.
Ngawit lang yan sa mga bigat ng mga trabaho mo. Pero, ito lang din ang sagot yan. Reset. Okay, massage mo to si Idol. Bata pa pero solid na, mekaniko na. Ito yung mga tinutularan, mga bata. Maghanap kayo ng ano. Yung mga alam nyong hindi kayo makakapagtapos ng pag-aaral. Mag-aral kayo maggupit or magmekaniko ng mga motor.
Taas niyo po, sir, ah.
Tsaka sa mga babae, kasi paglalaban kayo ng minimum, nako, paikot-ikot lang ang buhay.
Talo.
Pangbayad lang yan sa kinain nyo, sa pinasok nyo, pinamasahe.
Oo nga boss, totoo na.
Kailangan talaga may matutunan kayong skills. Or kagaya ko mag-massage. Pag alam nyo kayo ay, syempre dito sa Pilipinas kasi, likas na sa atin ang mahirap. Pag alam nyo hindi kayo makakapag-aral ng college, hindi kayo makakapag-aral ng gusto nyong kurso, mag-aral-aral na kayo ng, sumama na kayo sa mga tropa nyo may mga shop-shop. Sa darating ng panahon, sa tagal nyong mag-experience, makakapagtayo kayo ng sarili nyong shop. Kung di nyo naman gusto magmekaniko, maggupit. Sa barbero, malaki puhunan dyan. Malaki kita niyan. Kala nyo, kumikita ng ano yan. Lalo pagka magaling din kayong maggupit. Siyempre, may mga tip yan. Malaki kinikita niyan. Kumikita ng 4,000, 5,000 isang araw yan. Isipin mo, sa isang buwan yan. Sabihin natin 3,000 na lang sa isang araw. 90,000 a month. O, kita nyo? Kung kukumpyutin nyo. Pag nagtrabaho kayo ng minimum a month, ang sasahurin nyo dyan, 12, 8 a month. Eh yung kakainin nyo, pamasahin nyo, yung gising nyo sa madaling araw. Pag kayo ang boss sa sarili nyo, ayaw nyo magtrabaho, eh may pondo pa ako eh. Tsaka na ako magtrabaho. Diba? Kailangan matuto tayo ng skills. Para in the long run, veterans ka na, dumugin ka ng tao. Pag magaling ka mag-manicure, huwag kayong mahiya kung babae kayo, lalaki. Magaling kayo magkulay ng buhok. Ang laki ng kita niya, magkano reband ngayon, no? Isang tao, 1.5, 1.7. Doon pa lang, bawi ka na. Ang puhunan lang nun, 400. Sa isang tao, kumita ka na ng 1.2. Eh kung makaapat ka sa maghapon, baka nga hindi lang apat eh. Sa pagre-reband eh. Lalo kung sabay-sabay magpuntahan yan. Maghihintay lang yun dun eh. Apat, di kumita ka ng 10,000 isang araw. Or sabihin natin 5,000 isang araw. Laking bagay. Pero pag nangamuhan ka, 700 a day, tapos sa Makati ka papasok, biyaya ka tol. Yung kinain mo, yung pinamasahe mo, labas doon, 150 per day mo.
Taas niyo yung balakang, sir. Balakang po, taas niyo po.
Mga nangutang ka pa ngayon, o di tabla.
Dalawang kamay niya.
Ito, may-ari na to ng ano, shop. Inhale. Exhale. Bata pa, business-minded na agad. Very good to. Ito yung mga gusto kong mga ano, kaibigan. Business-minded. Pagka nasa mga ano mo rin yan eh. Nasa circle of friends mo. Pag ang mga nasa circle of friends mo, ang hilig ay business. Wala kang ibang mapupuntahan kundi nasa business ka rin. Okay? Yun lang, mga ka-3M. Sana yung mga kagaya kong dating tambay-tambay, magbago yung buhay. Pero pag ang nakapaligid sa inyo, eh yan, dyan. Tambay sa ano, inom, away, basketball, basketball, sabay away. Yan. Wala kayong maano. Sigurado rin, tatagal kayong ganun. Upo ka, tol. Idol, huwag ka na maliligo ngayon ha.
Sige po.
Bukas ka na maligo. Wala kang ibang gagawin kundi mag-relax, manood ng TV.
Ah, bawal ako magtrabaho ngayon po.
Pwede naman. Pwede naman. Eh, huwag ka lang muna magbuhat ng sobrang bigat.
Ah,
Eh, syempre, kaka-adjust lang. Yung mga nagtunugan dyan, maaring bumalik ulit sa ano. Kasi yan, mga yan, yung mga nagtunugan dyan, ibig sabihin good yan. Kasi hindi ka na, dapat yan, kung na-dislocate yan, ngayon pa lang, maga na yung likod mo ngayon. Pero wala kang nararamdaman, ibig sabihin, bumalik lang sila sa ano. Pag ibinuhat mo to ng mabigat, possible na may maglagutukan dito ulit ng maling posisyon. Sasakit na naman yung likod mo. Sakit na naman yung leeg mo. Huwag ka lang maligo, yun lang. Tapos, tayo. Last na. Okay, sagad na. Okay? Huwag ka lang maligo. Okay?
thank you po, sir.